Kurapsiyon? Ano nga ba ang solusyon? Lahat na lang tayo nakukonsumisyon. Sa mga magnanakaw na mga matatakaw. Purwisyong tunay, parang mga anay. Ang kaban ng bayan, ginawang kabuhayan. Naging parusa sa mamamayan. Kaya dapat hatulan sila ng parusang kamatayan dahil sa kawalang hiyang ginawa sa taong bayan. Imbis na pinagsilbihan, pinagnakawan, tulo-tuloy ng kapinsalaan. Kaya bagay lang yan sa mga kawatan. Dahil sa inyong nilustay, ang bayad dyan ay ang inyong pagkamatay. Para hindi na kayo pamarisan at ang korupsyon mawakasan.